Doon tayo.
Hello, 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 hello! Ang tagal ko rin hindi nag-vlog na may voice over kasi nga may mga pangyayaring nag- o kaganapan sa buhay namin na noong December thirty-one ay lumisan na yung kapatid ko.
Saan ibibigay natin dito? Isa. Isa-isa nito. Ito.
Iniwan na kami ng panganay naming kapatid.
Dalawa nito. Tama na to. Ano pa?
So, ayun, habang abala kami sa pagluluto at pagsalubong sana at maging masaya ang pagsalubong sa bagong taon sa twenty twenty-five, ay meron ganun mga pangyayari.
Wala na ba dito? So, ayan. Tama na yan.
So, speaking of kuya, eh, maikwento ko lang, meron niyang kaibigan kasi na laging pumupunta rito. Magigisnan ko na lang sa umaga, magkausap sila, dinadalaw siya. Dati namin siyang kapitbahay sa Ilaya, sa barangay ng Ilaya. Oo, andito siya lagi, nakipagkwentuhan sa kay kuya sa umaga. And then may time na bumabalik pa yun sa hapon, kwentuhan ulit sila, Ga- ganon. So, na, talagang ano. So, naisip namin ni Walad na bigyan namin siya ng kaunting, alam mo na, a little something. So, meron naman ako dito mga stock. So, sabi ko kay Walad ay, uh, kumuha tayo sa mga stocks natin dito at mm, bigyan natin si, o bahagin natin si Tony.
Tuloy tayo nito. O, sir, alisin mo nga muna ito. Aanin ko. Isang, yan yung Palmolive. Tapos Palmolive na rin.
Tony ang pangalan niya.
Palmolive na green at Palmolive din na ano.
So, ito, um, merong konting grocery at saka mga toiletries.
Tsaka yung green. Yung Palmolive na green. Yan yung green na sabon.
O, ayan.
Tapos ay toothpaste, anak. Ito na lang Colgate.
Uh, sabi ko kay Walad ay ihanda namin at ibibigay namin sa weekend sana namin ibibigay. Kaya lang nasa mga, ang dami kong to-do list na hindi ko nagagawa ng madalian.
Yung may kaparehong pala. Natin kasi
So, kaya ito, ginawa na namin.
yan, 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 yan. Yan. Yan, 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 yung Novellino.
At sabi ko, ayan, sabi ni Walad, bigyan daw ng wine. Sabi ko naman, naalala ko, binigyan ko, <laughs> binigyan ko kasi yung dati ng alak, whiskey. Hindi daw siya nag-iinom. So, sabi ni Walad, ay wine naman to, pwede naman niya ito mainom. So, ayan, meron akong basket pa dito. O, sa totoo lang, marami akong basket. Na, ewan ko ba, para ako nagko-collect ng mga basket. So, ito, pinag-prepare ko na siya dito at madalian. Hindi ako expert sa pagbabalot at ito, pwede ko naman siya ilagay lang sa bag. Kaya lang para mas gusto ko na siya na ayusan. Though hindi ako expert sa mga ayos-ayos na ganyan. Pero pwede na rin. Oo, ayan. So, ito binabalot ko na. Konting an lang naman yan. Konting dilata, toiletries. Ay, ay, ako ano yung nakita yan lang. Nilagay ko lang sa basket para medyo presentable. Dadalhin namin at saka hahanapin pa namin ang bahay niya. Do, doon pa rin siya sa Barangay Ilaya. Kaya lang, ang sabi nila, lumipat na ng bahay. Pero doon din lang doon sa ano niya. So, madali lang ipagtanong yun kasi sanay naman ako doon sa lugar na yon. Doon ako lumaki kami. At lumipat lang kami rito sa Pachoca. Early nineteen nineties kami lumipat dito. Oo, yan, yan, ganyan. Doon na kami isinilang, doon na kami lumaking lahat magkakapatid. So, ayan nga, ito binabalot ko na.
Ano ba sa
Mm-hmm, ayan. Tulong na kami ni Walad. Kasi sa sobrang ikli ng mga daliri ko, ang hirap, hirap na hirap ako sa mga gawain ganyan. Pero gustong-gusto kong gawin ang mga bagay na yan. Yung magbabalot, magkukutinting. Pero ang, oh, ayan, gumawa na lang ako ng ribbon. Eh, wala pala akong plastic ribbon, kundi cloth ribbon lang ito. Kaya medyo mahirap siyang i-curl. Pero nagawa ko rin naman ng kahit papaano. O, ayan. So, ngayon. So, napag-decide na namin ni Walad na ngayong gabi rin o ngayong araw na ito din ibigay. O, ayan, tignan nyo. Hinihila ko yung ribbon na yan. Kung plastic yan, eh magka-curl yan. Eh, dahil nga cloth ribbon siya, ayan. Hindi siya mag-curl.
Ana, oh, ayan, si Tony.
Ay, hayaan na.
Pinuntahan namin si Tony.
Ganyan na lang. So, ayan na nga.
At ito si <laughs> si Saling. Dalaga pa rin. <laughs>
So, ayan na nga, nakita namin si Tony. Ayan, ibinigay na namin at nagpasalamat na rin ako dahil sa mga later, uh, later days o months o years ng kuya ko ay napasaya siya. Nagkaroon siya ng kaibigan, kakwentuhan. Okay, bye-bye!